Welcome sa Baku Recaps. Sa video na ito ay ikikwento ko sa inyo ang twenty seventeen horror thriller movie na may pamagat na twelve Feet Deep. Simulan na natin. Simulan na natin ang pelikula sa manager ng swimming pool na si McGrady. Habang may kausap sa cellphone ay nagkakabit na siya ng announcement na nagsasabing magsasara ang kanilang swimming pool ng ilang araw para sa paparating na bakasyon. Iniwan naman ni Bree ang kanyang engagement ring sa bag bago lumusong sa swimming pool. Maya-maya ay dumating ang kapatid niyang si Jonna at sinamahan siya sa paglangoy. Napag-alaman natin na si Jonna pala ay recovering drug addict at kalalabas lang ng rehab center. Samantala, nahuli ni McGrady ang janitress na si Clara na nagnakaw ng pera mula sa mga customers. Si Clara ay labas-pasok na sa kulungan dahil sa pagnanakaw. Dahil pangatlong beses na siyang nahuli ay sinabihan siya ni McGrady na huling araw na niya sa trabaho. Pagtapos ay pinaalis na niya ang mga customers dahil isasara na niya ang swimming pool. Habang nag-iimpake ay napansin ni Bree na wala sa bag niya ang itinabi niyang engagement ring. Buti na lang ay nakita ito ni Jonna na nasa ilalim ng swimming pool at naka-stack sa grate. Agad na lumusong si Bree para kunin ito ngunit naka-stop nga ito sa grate. Nag-alala si Jonna kaya lumusong na rin siya para tulungan si Bree sa pagkuha ng ring. Nakita naman ni McGrady na wala ng tao sa swimming pool kaya naman ay tinakpan na niya ito at umalis na sa lugar. Hindi niya alam na nandun pa sa ilalim ang magkapatid. Umahon ang dalawa at nanginig ang kanilang mga itlog nang makitang natrap na pala sila sa ilalim. Nagpanik si Jonna pero pinakalma siya ni Bree. Sumigaw sila para humingi ng tulong pero wala ng tao na natira sa lugar. Pagtapos ay sinubukan nilang sirain ang cover ng swimming pool pero hindi sapat ang kanilang mga lakas para gawin ito. Nagalit si Jonna kay Bree dahil kung hindi niya sinulong ang engagement ring ay hindi sana sila minamalas ngayon. Sabi naman ni Bree na mahalaga sa kanya yon at gusto rin sana niyang malaman ni Jonna na ikakasal na siya. Lumangoy sila sa buong swimming pool at nakakita ng maliit na butas sa cover ngunit sobrang liit nito. Sumuko ang dalawa sa paghahanap ng paraan at nag-usap na lang. Sinabi ni Jonna na noong nasa rehab pa siya ay naiinggit siya sa buhay ni Bree dahil maraming tao na nagmamahal sa kanya samantalang sa droga lamang umiikot ang buhay ni Jonna. Sobrang nakaapekto din sa mental health niya ang tatlong taon na ginugol niya sa rehab. Pagtapos ay inamin ni Jonna na binato pala niya ang engagement ring ni Bree sa swimming pool dahil sa inggit. Nagkasagutan ang dalawa dahil dito. Binalikan ni Bree ang ring sa ilalim at matapos ang ilang subok ay nakuha na niya ito. Nagkasundo ang dalawa na maghanap na ulit ng paraan para makalabas. Sinubukan ni Bree na buksan ang grate pero hindi niya ito kinaya sa sobrang bigat. Inabot na ng gabi at nagsimatayan na ang mga automatic na ilaw sa lugar. Nakailang tawag na rin ang fiancé ni Bree na si David pero hindi rin nila ito masagot dahil sobrang layo ng bag ni Bree. Nakuha pa ngang sisihin ni Jonna si David dahil puro tawag lang daw ang ginagawa at walang aksyon para hanapin siya. Pinagtanggol ni Bree ang fiancé niya at nag-away na naman ang magkapatid. Maya-maya ay biglang kumirot ang ulo ni Bree. Sinabi niya kay Jonna na meron pala siyang diabetes at unti-unti nang bumabagsak ang kanyang blood sugar dahilan ng kanyang sakit sa ulo.
Ang malala pa daw ay baka makomatose siya kapag hindi siya naturukan ng insulin sa lalong madaling panahon. Ang problema ay nasa bag rin niya ito. Nag-alala si Jonna at pinangako kay Bree na tatagan lang ang loob at matuturukan din siya mamaya. Maya-maya ay nakahanap sila ng matalim na bagay sa swimming pool at nagawang palakihin ng kaunti ang butas gamit ito. Nang mapagod ay nag-usap na naman ang dalawa. Tinanong ni Jonna ang patungkol sa kanilang pamilya noong siya ay nasa loob pa ng rehab. Kinuwento ni Jonna na sinadya pala niyang sunugin ang kanilang bahay. Sa kasamaang palad ay namatay ang kanilang tatay sa sunog. Napag-alaman natin na ang tatay pala nila ay isang lasinggero at lulong din sa ipinagbabawal na gamot. Abusive rin ito dahil sinasaktan at pinagsasamantalahan si Jonna tuwing gabi habang lasing. Patuloy na nag-usap ang dalawa nang bigla nilang marinig ang pintuan na bumukas. Meron pa palang natirang tao sa lugar at siya ang janitress na si Clara na pauwi na sana matapos ang huling araw sa trabaho. Nagulat si Clara nang makita ang dalawa na natrap sa ilalim. Nakita rin niya na nakabukas pa rin ang mga C C T V camera kaya pumunta siya sa surveillance room at pinatay ang mga ito. Pagtapos ay kinuha niya ang cellphone, credit card at pera sa bag ni Bree. Akala ng dalawa ay masasagip na sila sa pagkakatrap. Tinanong ni Clara ang dalawa kung ano ang PIN code ng credit card. Bago pa man siya sagutin ni Bree ay pinigilan siya ni Jonna dahil napansin niyang parang may iba sa kilos at ugali ni Clara. Nagrant si Clara at sinabihan sila patungkol sa paghihirap niya para buhayin ang kanyang mga anak at bayaran ang mga utang. Tuluyan siyang nagalit dahil ayaw pa rin ibigay ng dalawa ang PIN code kaya naman ay pinatay niya ang heater ng swimming pool. Nang makaramdam ng lamig ang dalawa ay wala nang nagawa si Bree at ibinigay na ang PIN code. Umaasa pa rin siya na tutulungan sila ni Clara. Umalis si Clara para withdrawin ang pera sa credit card at nangako siya na tutulungan niya ang dalawa pagbalik. Walang nagawa ang dalawa kundi magpasensya at hintayin si Clara. Napansin ni Jonna na nanghihina na si Bree kaya naman ay nagdive siya para subukan ulit na tanggalin ang grate pero dahil sa sobrang lamig ng tubig ay umahon ulit siya. Sinisi na niya ang kanyang sarili at tinanggap ang kanyang pagkakamali na ibato ang ring sa swimming pool. Pinatawad siya ni Bree at nagyakapan ang dalawa para painitin ang isa't isa. Inabot na ng umaga bago nakabalik si Clara kagaya nga ng pinangako niya. Nakuha pa niyang asarin ang dalawa sa kanilang kalagayan. Nakiusap si Jonna sa kanya na kunin ang insulin shot sa bag ni Bree pero dahil hindi siya kontento na limang libo lang ang laman ng credit card ay hindi niya pinagbigyan ang pakiusap ni Jonna. Sinabi niya na wala siyang pake kung mamatay ang dalawa. Maya-maya ay nakaisip ng plano si Jonna para gumanti kay Clara. Nagkunwari siyang umiiyak at matagumpay na nauto si Clara para lumapit sa butas. Pagkalapit ni Clara sa butas ay agad siyang sinaksak ni Jonna sa tenga gamit ang matalim na bagay. Humiyaw siya sa sakit at nagmadaling i-first aid ang sugat at pagdudugo sa kanyang tenga. Pagtapos ay gumanti siya at pinindot ang button para linisin ang swimming pool gamit ang chlorine. Dahil sa chlorine ay nahirapang huminga ang magkapatid. Nagmakaawa sila na tigilan na ang kalupitang ito. Dahil nga delikado talaga ang chlorine ay agad niya itong pinatay. Pagtapos ay nagsadgirl na naman si Clara at sinabing wala na siyang planong mabuhay pa sa mundong ito. Gayunpaman ay gusto pa rin niyang bigyan ng punishment ang magkapatid. Hiningi niya ang engagement ring ni Bree at nangakong papalayain na sila pagtapos nito. Dahil sa desperasyon ay binigay na niya agad ito kay Clara. Dahil ahas ang janitress ay umalis na naman siya at iniwan ang dalawa.
Umiyak si Jonna at sinisi ulit ang kanyang sarili. Pinakalma siya ni Bree at sinabing wala siyang kasalanan. Maya-maya ay nagsimula ng mag-hallucinate si Bree. Nakita niya na bumukas na ang cover ng swimming pool at nakita na nandun si David para i-rescue siya. Nagising siya mula sa hallucination at nakita na wala na si Jonna. Dahil pagod at nilalamig ay dahan-dahan siyang lumangoy para hanapin ang kanyang kapatid. Nakita niya si Jonna na naghahanda ng patayin ang kanyang sarili. Pinigilan siya ni Bree at nangakong makakaligtas sila. Gayunpaman ay depressed pa rin si Jonna at sinabing kahit makatakas ay wala siyang aabangan sa kanyang buhay kundi droga lang. Sinabihan siya ni Bree na importante siya sa kanyang buhay. Tumigil si Jonna sa kanyang balak at tuluyan nang nagkabati ang dalawa matapos ang tatlong taon ng pagkakahiwalay. Samantala ay tuwang-tuwa si Clara sa kanyang mga nanakaw nang biglang tumawag na naman si David. Pinakinggan niya ang mga voice message at narinig na tatawag daw si David ng pulis kapag hindi pa rin umuwi si Bree. Dahil sa takot na makulong na naman siya ay napilitan siyang balikan ang magkapatid. Doon ay pumayag na siya na pakawalan ang dalawa sa isang kondisyon na hindi siya isusumbong sa mga pulis. Nagyakap ang dalawa at masayang tinanggap ang kondisyon. Pumunta na si Clara sa room para buksan ang cover pero nagulat siya nang makitang pinalitan na pala ni McGrady ang password para dito. Pinuntahan niya ang dalawa at sinabing wala na siyang magagawa para tulungan ang dalawa. Pagtapos ay umalis siya at tuluyan na ngang inabandona ang dalawa. Kinagabihan ay kamuntikan ng makomatose si Bree pero napigilan ito ni Jonna. Habang nanghihina ay kinuwento ni Bree na habang nasusunog ang kanilang bahay ay pinigilan niyang makatakas mula sa sunog ang kanilang tatay. Para daw hindi na sila ulit nito saktan at matapos na ang pagsasamantala nito kay Jonna. Pagtapos ay nilusong ni Jonna ang ilalim para subukan muling tanggalin ang grate. Nakailang subok siya pero hindi pa rin niya ito magawa. Nakaisip siya ng ideya at ginamit ang tuwalya ni Bree para hilahin at tanggalin ito. Pag-ahon niya ay nagulat siya nang makita na nahimatay na si Bree at nalunod na rin sa tubig. Niligtas niya ang buhay ni Bree matapos siyang mag-perform ng C P R. Pagkatapos ay ginamit na niya ang grate gamit ang buo niyang lakas para wasakin ang cover. Matagumpay na nakatakas ang dalawa. Nagmadali si Jonna na kunin ang insulin shot ni Bree at agad itong itinurok sa kanya. Biglang dumating si Clara na may bitbit pang baril at binantaan ang dalawa na papatayin niya ang mga ito dahil baka magsumbong sila sa mga pulis. Maya-maya ay tinamaan na siya ng konsensya at ibinaba na ang baril para isauli ang singsing. Pinatawad ni Jonna si Clara sa kanyang mga kasalanan at pinaalis na bago niya tawagan ang mga pulis at ambulansya. Sa huling eksena ay nagising na si Bree at nakuha na ang kanyang singsing. Nag-tears of joy ang dalawa habang sinusundan ng mga pulis palabas ng lugar at patungo sa bagong yugto ng kanilang mga buhay.